Mga idol, may natulaok lang dito sa gilid sa baba. Andito lang mga idol. So bukas malalaman natin mga idol. Sigurado dyan lang naman yan eh. Yung area na yan mga idol pag ganyan. Sure yan, andyan lang yan bukas. Hunter, pupunta na natin yung alpas dito sa may gilid ng daanan nung nakaraan na natulaok mga idol. So kagabi napakalakas ng ulan mga ka-hunter. So ngayong umaga, bali 5:15 ng umaga ngayon mga idol. So napakaaga ko. Susubukan natin ka-hunter kung mahuhuli natin to, kung lalaban ba. At tayo magsiset up ka-hunter sa taas lang dito. Madilim pa mga idol. Nandiyan lang siya mga idol, sa taas lang dyan. So siset up natin siya dito sa may taas na ito mga idol. So tignan natin ka-hunter.
So, yun mga ka-hunter. Bali, nakauwi na ako sa bahay namin. Kanina mga idol, hindi natin nakuhanan yung buong video doon sa laban ng alpas kanina mga ka-hunter na kinakati natin doon. Bali, nahuli natin yun mga idol, yung alpas. Kaso nga lang nalobat yung cellphone ko mga ka-hunter. Kaya mga idol, hindi natin na-videohan mismo yung laban nilang dalawa ni Tupac. So ay mga ka-hunter, ayun nga pala no, naulan kanina. Habang kinakati natin yung ka-hunter, buti lumapit mga idol, umuulan kanina mga ka-hunter. Tapos huminto naman siya ng saglit at ayun nga, swerte din at andun na pala yung alpas na yun mga idol. So tumutulaok siya doon hanggang sa ano, mga idol, ilang minuto lang na lobat yung ating cellphone na gamit. Kasi ka-hunter, hindi ko na charge ng maayos kagabi yung cellphone. So nasa 30% lang yun mga idol, sinubukan ko lang talaga. Kasi alam ko ka-hunter, mga lugo na yung mga labuyo ngayon mga idol. Ayan mga idol, si Tupac, yung pangati natin, lugo na yun mga idol, lugo na lugo na talaga siya. Yung mga balahibo niya sa leeg, sa mga ganito, konti na lang ang natira mga idol kasi lugo na siya. Tapos mga idol, yung alpas na nahuli natin mga idol, lugo na rin. So, buti lumaban pa mga ka-hunter. Hindi ko nga in-expect ka-hunter na lalaban pa yun dahil nga alam ko lugo na ngayon, masasakit ang katawan nila eh. So, yung mga ka-hunter, papakita ko sa inyo yung nahuli natin na alpas. So, pasensya na nga pala ka-hunter dahil nga hindi natin na kuhanan yung mismong laban nila kung paano nahuli yung alpas ng mga idol. So, kunin ko lang mga idol, mga ka-hunter. So, yun mga ka-hunter, ito na nga pala yung nahuli natin na alpas kanina. So, kahapon mga idol, at nung isang araw ka-hunter, eh, naririnig ko na to doon na tumutulaok. So, ayun nga. Tumutulaok siya mga idol.
Andito lang mga idol. Nalaman ko na meron palang alpas doon sa area na yun mga idol. At ang kagandahan mga ka-hunter, nasa gilid lang siya ng daanan. So, ganda ng mukha niya mga idol. Tres Marias mga idol. Yung ka-hunter. Ito yung literal na roundhead mga ka-hunter na labuyo. Ang ganda ng pagka-roundhead niya mga idol. Yung shape ng ulo niya, liig niya, ganyan ka-hunter oh. So, maliit lang to mga idol. Maliit lang din. So, ito yung mga ka-hunter oh. Ang ganda nga ng kanya ka-hunter oh. Ito nga pala ka-hunter yung ano niya. Yung paa niya oh. Yan. Yung tahid niya mga idol, sakto lang yung haba. So, tansya ko na ito mga idol, nasa mahigit isang taon na to. So, ito mukha niya mga ka-hunter. Ganda ng mukha niya ka-hunter oh, Tres Marias. Yung palong oh. Tres Marias. Oh. Liit na itong isa oh. So, ang ganda ng pagka-shape ng ulo niya mga idol. Round head. Tapos parang lagi siyang nakaganyan yung shape ng leg niya. So, lugon na lugon na rin mga idol. Yan yung buntot niya, wala nang ano. Tapos yung leeg niya mga ka-hunter, bawas na din yung mga ano, balahibo. So, hanggang dito na mga ka-hunter, lagi tayong mag-iingat.